Hi guys! Good morning! Ayan, kamusta po ang mga morning natin dyan? So for today's vlog guys, ayan, ituturo ko po kayo sa aking mini garden or ipapakita ko po sa inyo ang aking mga, ayan, ang mga tanim ko na hitik na hitik na po sa bunga. So let's start! So first guys, ayan po ang aking chili green na hitik na hitik sa bunga guys. Nakaka-amaze lang. Ayan, ang daming bunga. Diyos ko. I'm so happy talaga kasi ayan. Laki na ang bunga, ayan. Ganito pala ang feelings guys, yung totoo nga ang sabi nila, pag may itinanim, may aanihin, at aanihin ko na sila very soon. So ito naman po ang aking ayan, kamote. Haharvestin na rin to very soon kasi ayan, marami na siyang ano, greeny na greeny, lalo na laging umuulan dito, kaya ayan, tuwang-tuwa yung mga pananim. Dito talaga ako na-amaze ng
I feel good.
sobra. Ayan. Ito talaga guys, every morning and every hapon habang nagdidilig ako, ito talaga yung nagpapasaya sa akin. Ayan, ito namang isa guys. Ayan, nag-iisang bunga lang siya. Hindi ko alam kung bakit. Wala rin. So ito naman po ang aking talong na ang tagal-tagal na hindi pa rin po siya namumunga kasi yung flower niya tinutuka ng mga birds. Ayan. Ito lang ata ang hindi nila nakita. Ayan. Ayan. Hopefully hindi na siya anuhin ng mga bird. Ayan. And dito naman tayo sa aking cherry tomatoes. Nahitik na hitik din sa bunga. Mag-harvest na rin kami soon nito guys. Kasi ayan. Ayan. Ang dami. Ayan guys. Ang dami, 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 daming bunga. Meron pang malaki dun sa ano, gitna. Ayan, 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 ayan. Wow! Ayan, laki. Oh my God, nakaka-amaze ang mga, ang mga bunga ng cherry tomato. I'm so thankful kasi hindi siya sinisira ng aking doggy. Bagong tanim, ayan. Dahil pa-retired na yung malaki, so kailangan may bagong tubo, ayan. Nagpatubo uli ako ng cherry tomatoes na kinuha ko rin yung ano, yung ito dun sa ano, dun sa malaki na yun. So may onion rings na hindi pa gaano tumutubo. Ang aking luya guys, ayan, patubo pa lang yung maliit. Ayan oh.
And of course, ang aking onion rings na napakataba. Ayan. Ayan. Parang kailan ko lang to tinanim guys. Ayan na. Nagamit na siya kahapon guys. Ayan, hinarvest ko na siya kasi marami na siyang ano, dahon. Ayan, meron siyang tali dyan kasi napupunta sila sa baba. Ayan. Meron siyang ano. Siguro sa sobrang bigat ng dinadala. Charot. <laughs> May hogort ang aking onion rings. Ayan. Nakaka-amaze din. And of course, the lemongrass na bagong tanim lang din. Ayan. Wow, meron na siyang greeny-greeny sa gitna. Ayan. Ayan guys. Meaning, malapit, malapit na rin siyang mag-ano ng dahon. Another onion rings. Ayan, ang cute. And of course, ang aking saluyot guys na gamit na gamit na siya. Lagi-laging naha-harvest. So, kailangan na yan putulin soon kasi ayan. Taas na siya at matanda na rin. So, ayan guys, ang aking mga pananim. Ayan. Oops. Sino yun? <laughs> May Koreanang hilaw. So, ayan guys, nakaka-amaze talaga ang may tanim. Hindi na kami bumibili ng ano sa labas kasi. And of course, ang aking oregano, na greeny na greeny din, ayan. Nagagamit ko na rin to guys pag may ubo ako. At ang hagunoy guys, comment down below kung anong tawag sa inyo nito. Basta sa amin hagunoy, agunoy, whatever. Basta para po to, ito yung ano namin dati sa bukid pag may mga sugat-sugat. Ayan. Hindi ko siya pinutulan. Diyan lang yan siya. Ayan. So, balik ulit tayo sa mga tanim-tanim na maraming bunga. Diyos ko, nakaka-amaze talaga. Dito talaga ako na-amaze sa aking chili green. Ayan. Parang ayaw ko siyang harvestin guys. Gusto ko ganyan lang siya. Ayan. Diyos ko, baboy na lang ang kulang at saka kamatis pang sinigang. Ay, meron na palang kamatis doon. Pork na lang. Pork meat ang kulang. So, ayan. Greeny, greeny, greeny. Dito naman tayo sa aking, ito naman guys ang aking ano, pepino. Magti three weeks pa lang tong tinanim. Ayan na siya. Ganyan na siya kahaba. Ayan. Malapit na to siyang naputo last time guys. Pero ayan, na-fix naman siya. Ayan, ayan. Pero tingnan nyo naman, oh. Mm, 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 mm. Hi, darling. Ayan, nag-iisa lang ang bunga. Ayan. Parang wala ako. Ayun, may mga pa-flower pala siya. Ayan, oh, sa kabila. Ayan, oh. Ayan, oh, may flower siya. Ayan. Hey, mamunga ka naman ng marami. Like this, oh, oh, oh. So, ayan.
And that's all for today guys. Hopefully nag-enjoy kayo sa aking mga tanim-tanim. Ayan, inaano na ako ng aking aso. And magti tayo guys. Have a great day. Bye! Ayan, Mocha. Ayan, ayan, ayan. Ayan guys. <laughs> Kulit ng aking aso.